May mga kalokohan na namang ginagawa ang mga maliliit na kambing. Yang basket na yan ay pinaglalagayan ng damo na kinakain ng kanilang nanay. Ngunit tingnan nyo naman, nandoon siya sa loob. Naglalaro sila ng kapatid niya. Alam nyo ba, may ginawa ako at ako ay nabigla. Huwag nyo palang pinaglalaroan yung ngipin ng maliliit na kambing. Parang ganito. Tingnan nyo tong ginawa ko. Akala mo naman ang bait-bait nito. Pero kasalanan ko din naman. Tingnan nyo, parang kinakain niya yung damit ko dyan. Kulay berde kasi. Mahilig kasi akong makipaglaro sa mga pet katulad nitong kambing. Hindi lang kambing yung nilalaro ko, mga aso, ganun. Pinapasok ko yung kamay ko dyan. Biglang kinagat niya. Ang talas pala ng ngipin nila sa molars. Tingnan nyo, oh, nasugat pa ako. Huwag na huwag nyong gagawin yan. Katangahan ko. Hindi naman delikado to kasi maliit lang naman na gasgas yan o kaya sugat. Dumugo lang ng konti. Kaya pala marunong na silang ngumuya kasi nagpa-practice na sila. Medyo matalim na ang kanilang ngipin sa molars. Lesson learned, hindi ko na uulitin na ipapasok yung thumb ko sa bibig ng kambing. Katangahan po yun. Maraming salamat po sa nanood ng video na ito. Sana may natutunan kayo.